Ako po si Antonio Ababat. Nanira po dito sa Antipolo City. Ako po ay nagtitinda ng chicken ball. Ang hanap buhay ko yan lang po. Wala na akong ibang hanap buhay kundi puro chicken ball. Dahil ako'y kapos na kapos po ako sa puhunan. Sana naman sa akin pag ano, kahit pa paano, mayroon lang sana maawa sa akin. Bigyan sana ako ng kahit kunting tulong para ako'y idadagdag sa aking hanap buhay. Dahil po talagang yung aking kalagayan at sana ako'y naman pakinggan nyo. Ako'y humingi sana sa inyo ng kahit kunting tulong para sa aking pagbibisnis sa aking hanap buhay. May pamilya na po ako, dalawa, isa lang anak ko, lalaki. At tatlo lang kami sa bahay. At nangungupahan dito sa Antipolo City. Kaya lang po ako talaga ano, kahit ganito ang aking katayuan, hindi naman po ako nahihiya dahil ako po ay hanap buhay ng talaga ang aking ipinagmamalaki dito.
Na taon na itong ano mo, itong kariton mo?
Ang anong kariton ko, nagtitinda ako sa plaza niyan, mayor pala si Gitlabayan.
That was 19
Kung ano ang mayor siya na ano, ganun ho yung karit.
anong ano ba? 1998?
Oo, ganun ho.
1998 pa.
Oo.
Ilang taon na?
1990, ano, 1992.
1992 ba?
92 na.
Bumaba pa.
Oo.
Oo.
Di pa namin yung Sigat Labaya.
Oo. Ilang taon kayo noon, Nay?
Garcia pala, Daniel Garcia.
Oo. Dalaga pa kayo noon?
Magti-69 na ako sa October.
Oo.
Itong, ano, 29.
Tignan natin yung kariton nila.
Ay,
Ito yung mga sinaunang kariton, eh, no? Ngayon kasi ano na eh. Ayan, para sa mga
muna na buhay. 69 na ako ngayon.
69.
Opo, itong October.
Ano pong trabaho nyo ngayon, ay?
Ito lang, sama-sama lang sa kanya.
Oo.
Wala akong trabaho.
So, fishball lang yung pinagkakakitaan nyo.
Tapos, oo.
Sapat naman po ba yung kinikita nyo araw-araw?
Depende. Hindi pare-pareho. Pag ganyan lang ang puhunan namin, tama-tama lang sa pagkain, sa pag-ulam. Tapos, minsan, walang kita. Kaya kung mahina maulan, maulan lagi bagyo, walang kita. Tapos, nalulugi pa kami. Sunog pa paninda namin kay kung minsan walang bumibili. Kay maulan, bagyo. Kahit bagyo, nagtitinda kami. Kay gusto nga namin na kumita para may pambayad kami sa upa ng bahay. Ngayon, yung bahay namin, kung Minsan, nalalampasan ako sa petsa sa pagbabayad. Napapagalitan ako sa may-ari. Hindi pa kami nakabayad, wala kami pambayad. Ngayon, lagi ako napapagalitan. Ngayon, yung ilaw namin, pagbabayad namin, kulang, kulang pa kami 200 sa binigay ko na 400 ngayon. Kaya nga ang tinda namin, ganyan lang. Tapos, sa pagtinda namin, pagkaubos, ilang kilo lang, bibili naman siya ulit. Hanggang na makauwi na kami ng alas 2 ng gabi para kumita kami kahit papaano, para may pambayad kami sa utang-utang namin ng kaunti. Tapos, pagka ano, na di na kami nakabayad, kaya walang kita. Naandyan ang picture namin, may natira pa kung minsan, hindi namin nauubos. Kaya pagdating ng alas 12, uwi na kami. Pagka umaga, lagi ko siya sinasabihan na magawa ng paraan para kami may pang-uling, pangluto sa sauce, pambili ng mga kung ano-ano, pagkain pa namin sa araw-araw. Kaya yun na lang, kumikilos naman siya. Tapos sabi naman ito, pag uwi, walang dala. Ang hirap, walang ako makukuha, ang paano naman ito. Ako, pilitin mo naman sila na makakuha ka ng puhunan natin para makapagtinda tayo kahit papaano. Kahit man lang 2 kilo, okay na rin yung pabalik-balik lang sa palengke. Ngayon, kumikilos naman siya. Naawa naman ako kay bilang balik-balik sa palengke para makaipon kami ng paninda. Pagdating ng ano, pangalawa, di na kami nakabili kay kung sarado na kay wala kami po ng maraming puhunan. Ganito na lang ang paninda namin ngayon.